Hi guys, nandito kami sa Barrio Masaliksik ngayon mga Marites.
Gawan mo ako!
<laughs>
Ay, aba! Sabi, gagawa kita. Tumuwad ka din yan. Huwag naman yung mga ganyan, Lusa. Alam mo kami nagkikismisa ni...
Kaya nga, kaya nga, alis.
Ng kabastusan.
Hindi yung kabastusan.
<laughs> Di ka, ano? Kabastusan po ng ang inaano.
Nag-asawa mo?
Ano, bakit?
Kanyang boyfriend yan yung si Papa P.
Natatakot ka, Gigi?
Ano yung papapis?
Nagpisigay. Ha.
Piyong! Piyong! Piyong!
Yan, may artistang paparating. Kaway sa T V. Yan. <laughs> Ay, garan. Ang labo ng camera. Wala akong mai-content.
Huwag ka naman ganyan pag ako'y fresh.
Ba't may tago ng tago? Hindi naman sa'yo nakaharap ang camera. <laughs> Yung may tago ng tago, hindi naman sa kanya nakaharap ang camera.
Tsaka ka naman ganyan pag ako'y malamig na.
Fresh to kahit hindi ka fresh. You look fresh. Yan po, suspect, suspect.
Hindi pa ako naligo.
<laughs> Joy, suspect, suspect. <laughs>